Hello. Ah, magandang magandang gabi po sa ating lahat. Una na po sa ating kagalang-galang na Mayor Eric Roque, sa ating Vice Louie, Louie Sebastian, at sa lahat ng mga sa Municipal Councilor. Ah, ngayon po, sa pagkakataong ito, kaya tayo nandito ay binigyan tayo ng pagpapakilala bilang tayo ay naglingkod bayan din o naglingkod sa ating lipunan. Kaya ito po nangyayari ito ay naganap ng dahil sa puso at talino na panginu-, na pangingunahan ng ating Mayor Rico. At sa totohanan lang na maibabalita ko sa inyo, marami akong mga karatig bayan na mamamayan na talagang sa nangyayari dito sa bayan ng Pandi ay kinaiinggitan ng ibang mamamayan ng nakapaikot sa ating bayan Pandi hanggang sa San Rafael. At minakausap akong mga senior, inggit na inggit kami sa bayan ng Pandi, ng Pandi dahil sa nakakita naming pagpapatak-, pagpapatakbo ng inyong samahan, ang inyong mayor, ng inyong vice mayor. Ay bakit nga po hindi masasabi ng ating mga karatig mamamayan ng ibang bayan sa nakikita po nila, lalo na sa ating mga senior, mga P W D, mga solo parent, nakikita nila ang ginagawang pagtangkilik o paglingap ng ating punong bayan at ng buong sanggunian ng Pandi. Inggit na inggit po sila sa nakikita nila dito sa atin ng bayan Pandi. Kaya ngayon naman, kaya tayo nandito ito lahat ngayon, ay tayo ay pinahalagahan ng ating Mayor, si Vice Louie. At sa totohanan, yan pong nangyayari na yan sa ating bayan ay talaga pong marami ang marami ang naiinggit. Gaya, gaya, gaya nga lang po ng ginagawa sa ating senior citizen, P W D, solo parent, lahat ng party Sa buong taon, Christmas party, Valentine's party, birthday, ginagawa ng Team Puso at Talino dito sa bayan ng Pandi. Gaya niyan, nitong nakakaraang huling mga dalawang linggo, ang senior citizen dito sa ating bayan ng Pandi ay binigyan ng local pension na ang may panukala ay ang ating Vice Louie Sebastian. Kaya po, sa nakita sa atin ng ating mga karatig bayan ng mamamayan, ay talaga pong inggit na inggit sila sa nakikita nila. Kaya ako naman, ang huli ko lang sasabihin, kung tayo ay ngayon ay ginawaran ng dose ng Abril bilang pagpakilala sa ating lingkod bayan, ako naman ay nakikiusap sa inyo na sa darating na Mayo dose ay palitan naman natin ng ating pagpapahalaga sa ginagawa sa atin ng ating Mayor, ng ating Vice Louie, kasama ang lahat ng mga konsehal. Baka naman po pwede yung ating boto ay huwag niyong tayong lahat ay magsama-sama sana. Yan po, ako na ang humihiling sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyo lahat.
Maraming salamat po, Lolo Rody Parulan. Ito po ay lolo ko eh. Di ba, Lolo?
Okay, thank you.
Katapat po namin siya ng bahay nung bata kami at nakikiigib po kami sa kanila ng tubig. <laughs> Ayan po. Ngayon naman ay dadako tayo sa pagkuha ng mga larawan.